To him.
Yeah, pwede ka mahinga ng mensahe sa lahat po ng mga OFW at lahat ng mga kababayan natin na sumusuporta kay Tatay Digong.
Yes. Daghang kay salamat sa mga OFW. Labi na sa kay kabalo ko, when I was in The Hague, grabe kaayo ang suporta ug pag-ampo para kay Tatay Digong. And kabalo ko, kadako kayo ko na buhat ni Tatay Digong para ninyo ug para sa atong nasod. So padayon na gyud pod. Ang iya lang yung gihangyo nga magpadayon ang inyong suporta ug pag-ampo niya. Bisan pag 80 anyos na siya. No? Naay kasinatian, naay sakit. Kay balo naman ta nga wa kinsa may 80 anyos nga walay sakit. No? Pero padayon gyapon siya nga magserbisyo kaninyo sa iyang edad, tigulang na, nga ang iyang giuna ang interes sa atong nasod. No? So palihog lang hangtod nga mauli nato siya diri sa Pilipinas. Padayon ang atong suporta, padayon ang atong pagampo. Kaya ang iya pong mga abogado nagpadayon og trabaho, nagpadayon og pakigbisog sa ilahang mga buluhaton para matuman ang atong kagustuhan sa tanan Pilipino. Ang atong kagustuhan nga mauli siya baskog ug buhi diri sa Pilipinas. Kay mao iyang pangandoy. Kung mamatay man kita tanan, ang iyang gusto nga diri siya mamatay sa iyang nasod. Palihog lang. Ug sa ulahi, kay tungod padayon man iyang pakigbisog, padayon ang atong pagsuporta sa iyaha. Karon kanay maabot nga piniliay, padayon atong pagsuporta sa iyang mga kandidato. No? Sa atong Duterte 10, kay iya ginang personal gipili nga mulingkod sa Senado. So mao po na iyang hangyo para sa mga botante ng mga Pilipino. Okay? So, sa ulahi, nagpasalamat po si Tatay Digong, pasalamat po ko, nagpasalamat ang PDP, Duterte Senatorial Campaign Team sa dako kay nga suporta diri mismo sa Butuan. No? Electrifying ang reaction, electrifying ang response sa mga tao diri sa Butuanon. No? Padayon ta.
Padayon ta, sir.
Ato ning ilahos hangtod dito sa Mayo 12.
Laban hanggang sa huli.
Laban hanggang sa huli. Okay?
Attorney, anong latest development sa kaso ni Duterte sa The Hague?
Naa nay gi-file, no? Ang abogado niya dito, si Atty. Nick Kaufman, nga ang pasabot ato iyang gi-file nga naay mga depekto nga ginatawag og jurisdictional issues, ano, that were raised in that application or motion nga mahitabo kung makumbinsi ang korte, ma-dismiss ang kaso. So, mao na ang akong gisulti sa inyo kaganina nga padayon ang atong pag-ampo nga unta mao ni ang mahitabo, no, sa gi-file nga motion or application sa abogado ni Tatay Digong dito sa Netherlands.
Tatay, mensahe mo sa mga nagbabantay, no? Sa bahay po ni Tatay Digong. Grabe po yung araw-araw na pagbabantay po nila.
Dili na sa fake news nga naay mga plano ang gobyerno, labi na ang kapulisan nga moadto sa balay, no?
Ah, yes.
O musulod sa ilang balay. Wa ko kibalo unsay plano.
Yes.
Kung naa ba sila search warrant o unsa man. Pero naa na.
Nay posibilidad.
Na, dili lang posibilidad. We are getting reports as regards that.
You know?
And in fact, the other night, there were policemen who came to the house Dito sa Doña Luisa.
Wow.
So, confirm na siya nga nay niadto.
So, yun,
As to whether unsa ilahang tumong nga niadto sila, sila ray mahibaw.
Ayun.
Yun. Attorney, dako pagpuruhan nga makabalik pa sa nasod Pilipinas si former President Digong Duterte.
Okay. Dako og puruhan kung padayon ang atong suporta o pagampo.
Labi na kung mudaog ang kadaghanan nga senatorial candidates sa PDP.
Labi na, labi na. Kay og mudaghan ang mga senador nga mosuporta kay Tatay Digong o kay Vice Presidente Inday Sara, no? Dako ang puruhan nga maduso nato ang atong gustong mahitabo nga atong mahangyo kung dili nato pwede mapugos ang gobyerno ni BBM nga mahibalik na siya sa Pilipinas.
Oh, yun. Yun.
Kani di ako gustong ito ang akong idungag.
Oh, sige yan.
Naay government policy nga og naay napriso, giharas, gidetina nga mga Pinoy sa gawas.
Ayun.
Unsa man ang ginabuhat sa gobyerno? Kalit ug abtik mutubag ang gobyerno nga tagaan og necessary legal assistance and any other assistance para didto sa mga Pinoy nga giharas, gidetina, gipailag kaso. Gihimo na tong ehemplo ang katong tulo ka Pinoy nga gidetina sa China because of alleged espionage charges. Karon naa po didto sa Oman ilang gipanghambog nga na-dismiss ang mga kaso sa mga 15 ka mga Pinoy kay tungod ang gobyerno, no, nitabang kay nga ma-dismiss ang kaso ug ma-release sila. Apan dakong katingala ug kabaliktaran in fact nga Nga na usa ka Pilipino naa na diri sa Pilipinas, tigulang na, 80 anyos.
Yun.
Pero atong gipugos, illegal pa ang pagpa dala sa iyaha dito sa laing nasod to face trial. Walay tabang gikan sa gobyerno para mabalik ang kanang atong former president.
Yun. Yun, tama.
Tigulang na intawon na siya.
Lagi.
80 years old. He is a Filipino citizen. Angay ra gud po siyang ibalik na diri sa Pilipinas.
Balik diri ah.
Ang kadto mga katawhan, attorney, nga hinungdan sa pag-aresto ni kuan nga naka
There is a day of reckoning for them.
Yun, no?
Maabot ra na nga adlaw na.
Dakong posibilidad nga
Sigon po na, mao po na ang gisulti ni Tatay Digong, mao na ang gisulti ni Inday Sara, mao po na ang atong isulti. There is a day of reckoning for all of them.
Ay, attorney, ito last na lang, oh. Naniniwala ka ba itong sa mga pinile po ni Senator Imee Marcos? Ito ba ay may katotohanan ba or ito ay dahil po sa itong political strategy po ni Senator Imee?
Pasensya na, pero wa pa gyud nako nabasa iyang gi-file.
Ah, yung gi-file, no?
So wa pa gyud ko ikakomento may tungod niya na.
Kabro.
Kung naa man siya gi-file as a result of the committee hearings that she has conducted, so it might have been in line with the findings that were uncovered during the three Senate hearings that were conducted before the Senate Committee on Foreign Relations.
Ayun, Attorney.
Pero as to the details, I would not know. I have not read the complaints yet.
Ay, maraming maraming salamat sa Maraming salamat, attorney.
Daghang salamat, attorney. Salamat, attorney.
Ingat, ingat, attorney. Maraming maraming salamat.